Good morning, guys! So ayan, it's another day, it's another blessing because every gising is a blessing. Kagabi, o nga pala, kaya ako nagche-check ng ano, ng sugar ko ngayon kasi nung two weeks, three, three, three weeks ago na ano pa, three weeks ago, dinala ako ni Papsi sa ano, sa doktor. Uh, alam niyo kung ano yung naramdaman ko. Bigla-bigla na lang yun, guys. Kasi na-diagnose ako noon na meron akong type two diabetes nung nasa Dubai ako. Tapos, uh, uminom ako ng uminom ng barley. Tapos, alam naman ninyo na sa Dubai, guys, uh, yung mga kinakain natin, nabibili natin lahat. Yung mga healthy foods. Bakit? Unang-una, may trabaho pa ako noon. <laughs> Pangalawa, halos lahat ng kailangan mo sa ibang bansa, nabibili mo. Tapos, yung pagpapatingin namin sa doktor, regular yun. Libre. Yung ibang gamot, yan lang binibili namin. Plus, uh, may insurance ako doon sa company ni Papsi. Kaya alagang-alaga ako doon. Konting maramdaman ko lang, hospital, konting maramdaman lang, doktor. So, ganun ang nangyari, guys. Tapos, bumaba ang sugar ko. Nag-normal siya. Kung maaalala ninyo, ang laging binibili ko noon, carrots, tapos yung Sunkist, mga healthy talaga. Tapos ang isda ko noon, yung mga, uh, lagi akong, lagi akong kumakain ng isda. So, napaka-healthy ng ano, ng mga kinakain ko noon. Tapos yung mga kailangan ko ng mga gulay na bibili ko, asparagus. Uh, ano pa ba yung mga ano nun? Asparagus, broccoli, cauliflower, uh, yung mga blueberry, mga berries. Nabibili ko lahat yun nung nandun ako sa Dubai. Siyempre, nung nandito na guys, puro bagong, binagoongan. Kasi naman, sitaw, saluyot, talong, ampalaya, yun ang nakakain dito sa amin. Common yun. Suso. <laughs> Yan. Plus, uh, dahil nag-normal na yung dugo ko, hindi na ako uh, nag-diet. At kung maaalala din ninyo noon sa mga vlog ko, uh, nag-exercise ako everyday hanggang sa pumayat ako, lumiit ako. So, okay na lahat. Tapos, three years na ganon, wala, wala na, wala nang fasting, wala nang, wala na. Kasi akala ko normal na, okay na, okay lang. So, ngayon, syempre, napuno na rin na naman siguro yung katawan ko, plus tumatanda.
Ayun guys, kaya ang nangyari yun, bigla-bigla na lang. So paalis kami nun ni Papsi, three weeks ago, paalis kami ni Papsi, may pupuntahan kami. Pero bago nangyari ito, under stress ako noon. Sobrang stress, stress na stress. Ah, sabi ng doktor, hindi lang pala ang factor ng ano, ng pagkakaroon mo ng yung, yung sugar mo ay tumataas. Hindi lang pala doon sa mga kinakain mo kapag nai-stress ka din, ganyan, natitrigger siya. Natitrigger, pero yung uh, diabetes nandoon pa rin. Ayun na nga guys, uh, three weeks ago paulit-ulit. <laughs> Kasi pinapaliwanag ko kasi yung iba, hindi naman nila napanood yung mga vlog ko nung mga nakakaraan. So ito yung nangyari, three weeks ago, baka maramdaman ninyo ito. So ako, okay naman, okay ang pakiramdam ko, ah, ah, ma- laging bumababa ang sugar ko, yun ang problema ko ng three years. Lagi siyang mababa. Pag hindi na ako kumain ng rice, nanghihina ako, ganyan. Lagi siyang mababa. fifty, sixty, ganun lang ang ano ko, ang sugar ko. One time, ah, fifty-five siya, hindi ko kinaya, nahilo ako, ah, hindi ako nahilo. Sumakit yung dibdib ko, akala ko high blood ako. Puro, pero nung nag-check ako, yun na, nalaman ko na na, ah, mababa ang sugar ko. So everyday, nagche-check na ako ng B P at nagche-check ako ng sugar. Everyday na yun. Hanggang sa isang araw, paalis kami ni Papsi. Hapon na yun, paalis kami ni Papsi. Bigla ko na lang naramdaman, minanhid itong dalawang daliri ko. <clears throat> Nakagayak na kami, paalis na kami. Minanhid siya. Tapos nung minamanhid ito, kinakabahan na ako noon. Sabi ko, hindi po pwede. Kasi ganun ako guys. Pag meron akong naramdaman, anything na naramdaman ko na sa katawan ko, na-alarma ako kaagad. So sabi ko kay Papsi, pa, sabi ko, medyo masama yung pakiramdam ko. Tapos sumakay pa rin ako sa sasakyan kasi nga paalis na kami. So ayun. Ah, nung pag-upo ko dun sa sasakyan, ito na, minamanhid na dito ko hanggang dito. Minamanhid na yan, ito. Tapos tatlo na na daliri ko. Tapos ayan, dito na pa ganyan. Hindi itong buo guys, hindi. Kasi itong dalawa may pakiramdam pa siya. Etong tatlo, ganyan, minamanhid. Tapos dito, kalahati lang ito hanggang dito ko. Sa siko. So minamanhid yun. Sabi ko sa kanya, wag na tayong tumuloy sa pupuntahan natin. Punta na tayo sa doktor. Madalit sabi, nagpunta kami ng doktor hanggang inabot kami ng gabi doon. Inabot kami yata ng mga ten, ganon. ten, mga ten ng gabi, eleven. Tapos pag uwi namin dito sa bahay, pagpunta namin doon, ang taas pala ng B P ko. So ang nasa isip ko, baka may stroke ako ma- dahil mataas ang B P ko. Uminom agad ako ng Captopril.
Kasi pang-emergency yun. Yung nilalagay sa ilalim ng ano, ng dila. So, ayun. Pagdating namin ng hospital, medyo mataas pa rin siya. Kaya sabi nila, uminom pa uli ako ng isa. Ang inabot ng B P ko noon is one hundred, one, one hundred, teka lang ha, mamaya tatanong ko kay Papa ko ilan yung inabot ng B P ko. So, yun na nga guys. To make this story short, kinabukasan nagpa-laboratory ako. Mababa ang creatinine ko, mababa, uh, normal siya, sabihin na natin, normal ang creatinine ko, normal ang cholesterol ko. So, ang problema lang talaga guys, yung aking blood sugar is bigla siyang tumaas. Sa tatlong taon na pag-stay ko dito sa Pilipinas, puro mababa ang blood sugar ko. Yun ang problema ko. Laging mababa. So, pag mababa, inom ako ng soft drinks, kakain ako ng chocolate. Ganon guys. Yun ang nangyari. Uh, nagpa, nung after ko makapagpa-laboratory, sabi ko, bakit ganon? Mababa naman ang creatinine ko, mababa naman ang cholesterol ko, bakit minanhid yung kamay ko? So, sabi ng doktor po, pwedeng uh, yun ay complication na ng pagtaas ng sugar ko. So, ngayon, mm, ang ginagawa ko ay binabantayan ko yung aking sugar. Kagabi, kumain kami ng <laughs> nagluto kami ni Clark ng sopas. Kumain ako ng sopas. Yung sopas ko, mas maraming sabaw. Hindi na ako dumoble, naglagay ako sa tasa. Kalahating tasa ng ano ng sopas yung kinain ko. At may naramdaman ako kagabi. Parang dito minamanhid dito ko hanggang dito sa likod ng tenga ko. So hindi ko na lang pinansin yun. Hindi ako kumuha ng <laughs> sugar. Hindi ko, hindi ako nag-check ng sugar ko. So ngayong umaga, magche-check ako. Kasi nakainom na ako kagabi ng gamot. At ito pa pala, nagkamali ako. So, three weeks nung binigyan nila ako ng gamot ko, mali yung ininom ko. Isang gamot, yung gliclazide sa umaga, isa, tapos eighty milligrams, tapos sa gabi, yung DAPA. Pinalitan nila yung metformin ko ng DAPA. So, DAPA pala sa gabi ang iinumin ko at saka gliclazide. So, kagabi, yun yung first time na uminom ako ng tama. So, tignan natin yung sugar ko. Pero, kagabi lang yun. So, ngayon, magche-check na ako ng sugar ko. Kahapon, ilan na yung sugar ko kahapon?
One ninety-six.
Mataas pa, one eighty, ilan? one ninety?
One.
one ninety-one? Kahapon ng umaga?
Oo.
one ninety-one ba?
One eighty-six.
one eighty-six kahapon ng umaga. Pagkagising ko. So, ngayon magche-check ako, guys. Ayan, mag-check na tayo.
Masasakit na ito ko talaga, promise. <laughs> Dumugo agad. So, ayan. Mm. Oh, one hundred ninety-five. Mataas pa rin guys, kasi pinapababa talaga. one hundred ninety-five. Mataas pa rin siya, pero compared doon sa ano, yung unang kuha nila sa akin, nung dinala ko ni Papsi, three hundred plus ang sugar ko noon. Tapos, at teka lang. So, ayun guys, one hundred ninety-five ang sugar ko ngayong umaga. Hopefully, mamaya, maano ito, mabawasan. Ah. Noong pandemic, nung mag-aano kami ni Papa, nung, <laughs> nung, oo, yung vaccine, magpapavaccine kami noon.
Vaccine yung
Alam nyo, three hundred fifty, two hundred eighty, naku po. Ganon siya kataas noon. Pero ngayon, natutuwa na ako dahil wa-, wala na siya sa two hundred sa umaga paggising ko. So, pag nagpaano ako, sana, hindi ko kasi, ano eh, hindi ko minonitor nung ano, nung galing na ako sa doktor. Hindi na ako nag-monitor. Ngayon ko lang naalala na dapat pala minomonitor ko lagi kasi nga, ah, mababa ang dugo ko, ang sugar ko, tapos tataas na bigla yung sugar ko. So ngayon, din ako pwedeng uminom ng gamot nang hindi nagche-check kasi yung minsan yung nararamdaman ko kapag mababa yung sugar ko, kapareho din ang nararamdaman ko kapag mataas ang sugar ko. So hindi tayo pare-pareho guys ng mga symptoms, hindi tayo pare-pareho ng mga nararamdaman. Pwedeng sa iyo, sa iyo tumaas, pag mataas ang sugar mo, pwedeng sumakit ang ulo mo, pwedeng nagpapalpitate ka, pwedeng minamanhid ka, o pwedeng uh, sumasakit ang dibdib mo, o masakit ang ulo mo. Pero sa akin, iba ang symptoms, kaya hindi tayo pare-pareho. Kaya advice ko lang guys sa inyo ng mga diabetic, pag meron kayong naramdaman, kahit maliit lang, huwag ninyong babaliwalain. Pumunta kayo kaagad sa doktor para mas maaga, uh, malaman ninyo kung ano yung mga dapat ninyong gawin. Mas maganda rin yun na habang maaga pa, maagapan kung ano, kung kaya pa. <laughs> So, ayan. Tusok-tusok na naman everyday. So, nakalinis na ako dito guys sa ano, sa lanay. Tsaka dito sa ano, sa kusina namin. Kasi mga Ito, mga ilang days din yun. Bahala yung mag-ama dito. Nagpahinga ako na nagpahinga pero ngayon medyo okay naman yung pakiramdam ko. Parang masarap siya magpakbet. Tingnan ninyo oh. Napabayaan na yung ano, yung talong. Meron kami ditong talong, okra, kamatis. Pwede na magpakbet. Ano na lang, papabili ako ng ampalaya kay Papa. Tapos maggigisa ako ng yung pagkain ko. Meron akong ground beef dito, guys. So, o nga pala, pwede na ako mag-check ng ano ko, ng sugar ko. Kasi, nag-ano lang ako kanina eh. Nagkape lang ako yung barley. Tignan natin kung okay yung barley. Kung may spike ba siya o wala. O kung meron man, konti lang. Tignan natin. So far, wala pa akong ibang ano, intake kung hindi yung kape ko lang na barley. Guys, nagkaroon ng error. Ah, nakuhanan ko one hundred eighteen pero nakakainis naman. Biglang naglobat yung ano ko. Biglang naglobat ito. Kaya hindi ko na maipapakita sa inyo. Lobat siya guys. Nalobat na. So papalit ako ng battery nito o yung isa yung gagamitin ko. So ito guys yung ano. Ito yung iniinom ko, uh, Sante Barley na capsule. Dati kasi sa Dubai, yung juice, yun yung iniinom ko o yung powder. Kasi gusto ko makita sana ninyo na ano, na maganda talaga yung ano eh, yung Sante Barley. Kaso na lowbat na. Okay, sa susunod papakita natin. Pero one hundred, uh, ano kanina, uh, one, uh, basta naging one hundred eighteen yung ano ko. Hindi naman dahil dun guys ha, kasi marami na akong ginawa dito. Marami akong ginawa. Ibig sabihin, hindi siya ganun nag-spike. O kung meron man siyang spike. Pero hindi bumaba talaga siya eh. Tapos, nakainom na ako. Saka ako uli kumuha. Dito na naman ako sa kusina. So, umalis na yung mga bisita namin. Natapos na ako magpamerienda. Umalis din si Papa. Etong right and light na ito. Ayan. Cucumber siya yung isa at saka yung isa yung root beer. So, nasubukan ko na ito guys. Na-try ko na ito. Okay siya. Pwede sa ating mga diabetic. No sugar, no carbs, no calories. Ayan, nakasulat dito. No sugar, no carbs, no calories. So, pwede niyo din itong inumin guys sa lahat ng mga diabetic na kagaya ko. Nagtatampo sila. <laughs> Meron kami dito bulaklak ng kalabasa. Dalawang ano yan, dalawang tali. Nabili ni Papa dyan sa tapat lang namin ito guys. Hmm, dalawa.
Ang dami. Tapos lalagyan namin ito ng papaya, talong, okra. Tapos lalagyan ng uh, tilapia, pritong tilapia. Tapos na kami guys. Nakasampay na kami ni Clark. At si Papsi ay nagluluto ng chicken curry. Chicken curry. Parang kare-kare lang ano. Uy, ang damit. Tignan natin yung ano. Okay ba yan? Ba, gumawa siya ng slurry. Mag-blender. Wow. Sarap naman. Oh, yung sarap oh. Lutong Dubai yan. Ito na yung naluto ni Papa oh. Kumuha na kami. So may konti na lang kami itinira. Baka sakaling ano, baka kumain pa kasi si Clark eh. Ayan. Sarap. Chicken curry yan guys. Pero yung ano, yung style niya, sarap ng sauce. Yung style na ginawa niya, parang yung luto niya sa Dubai. Mm. Okay, gagayak na kami at kami ay aalis na. Si Sky saka si Bella, nawala sila guys. Nawala. Doon na naman dyan sa kanto. Grabe, itong si Sky, ang layo na niya. Ito si Bella. Grabe, magkasama silang dalawa. Ang tulin niya, narinig niya yung pangalan ko eh. Tapos sumalubong siya sa akin si Bella. Sumalubong siya nung ano ha, narinig niya ako. Galing na siya dun sa kabilang kanto. La, pag-ingatan mo, Clark. Kawawa sila. Kaya pinaliguan namin kasi baka nakatapak sila ng ano, mikrobyo. Nagpaluto kami ng ano, ng isda, hito. Kaya kukunin namin ni Papa dun sa ano, sa may high school. Ah, aray ko. Mm.
Ang kaska niya sa loob.
Sa loob ako ah.
Tara na. Tara muna naman ito at baka mamaya ay makaligtaan na naman yan. Ang init. Tinan nyo ito oh, kagagawan ni Jamila. May footprints pa siya diyan oh. <laughs> Ay, nako, may pag ganito talaga pag meron kang alagang ano, makukulit. <laughs> Oh. Mm. Mm. Ayan. Baka luto na yung ano, pinaihaw namin na hito. Ayun, yung pinaluto namin. Tapat mo na. Oo, kunin mo na. Ay, sarap. Ayun. May bili si Papa ng yelo. Hindi kasi ako gumawa. Hindi rin sila gumagawa. Ayan, may bili tuloy. Sayang lang yung ano, yung kuryente. Hindi na gagamit na mabuti.